Kaya pa dito kay Jeff, hindi ako makabuhat.
Hindi, isasali na lang dito.
Ha? Sige, ito na, bitawan mo na. Bitawan mo. Bitawan mo na. Bitawan mo. Doon ka na sa taas. Ay, dito ka lang pala. Pero tapakan mo na ito.
Basahan nyo na mamaya yan.
Tapakan mo.
Para sa Lunes eh, tuyo na.
Baka
Basahan nyo na mamaya.
Puno yan.
May diesel pa ba tayo dyan?
Diyan. Bawasan mo! Teka lang ha.
Yan.
Dong, ano mo dong?
Ayan na yun.
Eh.
Kaya nga, mahirap mong buhatin yan.
Hop.
Oh, sasalin doon. Sa blue. Sasalin sa blue.
Sali na natin ito. Lalaglag.
Tray, tray.
Balance.
Ayan.
Ay, wag na itong isa na to. Wag na ibalik. Masakit sa kamay.
Huwag na to.
Hindi, yun lang akin na yan.
Yun lang ang hindi.
Hindi lang mo may bata.
Oo, sila. Ano?
Ito pa.
Hindi, huwag mong takpan para nakikita yan. Yung ano. Yan, ganyan karami.
Oh, ito muna na blow.
Eh, hindi na tayo pa.
Oh, Anthony, ito muna.
Oh, ito mo na naman.
Uy, basag din ito.
Ito na. Lapit ko dito. Walang isda dyan eh. Teka, teka, binigyan mo natin.
Nasa ilan pa yan?
Maayos na ito. Hinawakan na naman lahat ng pukot.
Ayan, kunin lahat yan.
Kaya na pala ginawa ito. Ano, okay na. Tapakan mo ulit yun. Ito, ito, ito. Tapakan mo lang yun.
30.
Sino?
80 plus 50. 130.
Alin?
Hango na po lahat.
Nasa ilan pa ba yan?
Dalawang tray pa. Napuno.
Dalawang tray pa?
Napuno. Yan.
Magpakawala ka ng mga ano, mga nasa ilan na ba ito?
Halokan mo muna. Salok na tayo ng isang tray.
50, 80. Oh, mga 30 na lang. Ay hindi, dapat nagpa ano muna kayo.
Dali, sige, sige. Ikuan mo na raw lahat.
May nag-order din dito.
May order din eh.
O, kuhanin nyo na raw yan.
Hango na lahat.
Oo, sama mo lahat.
Tingnan natin.
Ay, may dalawa din eh. Tatlo, lima. Marami pa doon. Isang ano pa. Parang hindi malamig. Ay, konti na lang pala. Ako yung train yan. Ito, kalaki pala ng butas rin.
Yung pula.
Kaya nga nawawala. Sabi ko na nawawala.
Hindi, oh.
Diyan, diyan, diyan. Lagyan mo dyan. Ah, up, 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 up.
Ano ba yan? 2, 5, 6.
Teka, teka, teka. Hindi maano, tanggalin mo pala dyan. Tanggalin mo, tanggalin mo.
20, 20.
Diyan, diyan, diyan.
Daw ngayon, ay, yung tray na ano, blue.
Diyan, lagyan mo dyan.
Ilagay mo rin.
Yung nablo, ano, lagyan.
Yan.
Sipaeng, sipaeng.
Up, up, up.
Mama, mainit daw yung gatas.
Talo ka niyo malalaki.
Lagyan mo daw ng kalating tubig na ano.
Mamaya, maya. Lalamig din yun. Nilagyan ko na yun ng tubig.
Kano benta nyo pag pa isa-isang kilo?
Saan na lang.
Ano na?
100 lang din?
Ano?
Eh, dito na lang pupunta sa ano. Hindi 120, gano'n. Ah. Paisa siya nag-rolling.
Ginagawa nga raw.
Pang-fish pan yun. O, Utoy, tara na din eh. Magtimbang ka.